patak ng dugo ko, Lisa, at sisiguraduhin ko yung patak ng dugo mo ang maunang tumulo at may isang patak pa na maiwan sa akin. Dahil ikaw, demonyo ka sa lahat. Ha? Yung pagpaggapang mo dyan sa mga mayors na yan at ang panggigipit na lahat sa amin, hindi ka namin uurungan. Okay? Hindi ka uurungan ng katotohanan. Akala mo makakaligtas ka. Akala mo, sa'yo na ang kapangyarihan. Ito, question ko. Bakit hindi mo pa pinapakalat sa smugs ang legal love letter ko sa'yo? O, ah, ba? Diba? Yung yabang nyo lang, ano? Yung yabang nyo lang. Kung pwede ko lang ipagyabang ang mga bagay-bagay na hawa ko ngayon. Kaso hindi tayo pwede magyabang ngayon, mga palangga. Kailangan natin ng pangmatali pang ng diskartihan or mga palangga, hindi pang bangag na diskarte. Ah, alam mo, aatrasan kita? Putang ina ka. Yung paggagapang mo sa mga... Kayo mga mayor sa Cebu, wala kayong paninindigan, wala kayong pagmamahal sa bayan. ba? Diba? Mga basura kayo. Duwag kayo. Tama ka. Sa tindi ng kanilang kasamaan sa bayan, tinalo pa nila sa satanas sa pagiging ganit at kawalang hiyaan. Kailangan ng matapos ang kangalang ito. Naghihintay lang at susuporta ang majority ng taong bayan. Hello po, sabayan po natin ang panalangin ng ating laban sa kuning at ahas. Para sure tayo magtatagumpay pagkasama natin ang Diyos sa ating laban, tiyak tayo magtatagumpay. Sindikat ng gobyerno sa impakta na isang ahas at nagkapulot radyo BBM na ang aso nila na si Tambaboy, a.k.a. Los Los. hanggang huling patak ng dugo ko, Lisa, at sisiguro ko yung patak ng dugo mo ang maunang tumulo at may isang patak pa na maiwan sa akin. Dahil ikaw, demonyo ka sa lahat. Ha? Yung pagpaggapang mo dyan sa mga mayors na yan at ang panggigipit mo sa akin, kay Makana, sa lahat sa amin, hindi ka namin uurungan. Okay? Hindi ka uurungan ng katotohanan. Akala mo makakaligtas ka. Akala mo, sa'yo na ang kapangyarihan, mga palangga. O, oh, ito, question ko. Bakit hindi mo pa pinapakalat li sa smugs ang legal love letter ko sa'yo? O, oh, I'm not gonna say in details, mga palangga. May mga bagay na hindi nyo ba dapat malaman in detalye. Eh. Pero tinitignan-tignan ko, wala pang nag-send sa akin. Ikaw buha ka ng inaka, Di ba? Kanina. Dapat alam mo na. Dapat makarating na sa kampo mo ang legal love letter ko. Ito po ay connection sa ni-report ko sa FBI. Okay? Alala nyo na sa so connection, I cannot give you the the, the full or the, the, the entire details of this. Pero gusto ko tanungin kay Lisa. Oh, nasa na mga dugot? Hindi pa ba binab... Hindi pa. Baka tayo mo pa ipasa sa mga i-disseminate. Sa mga bayaran mo, yung pinadala ko sa'yo. O, oh, diba? Y yung yabang nyo lang, ano? Yung yabang nyo lang. Kung pwede ko lang ipagyabang ang mga bagay-bagay na hawak ko ngayon. Kaso hindi tayo pwede magyabang ngayon, mga palangga. Kailangan natin ng na mang ang matali ng diskartehan, or, mga palangga, hindi pang bangag na diskarte. Ano, Lisa? Ha? Todo mo na. I-disseminate mo sa pagadugyot mo, sa mga mainstream media mo. Baka tayo mo isend? You know, pinadala ko siya ng love letter, palangga. Legal love letter. Hmm. Alam mo na to. Dali ko promotor ng lahat ng ito, di ba? Kaya mo magbayad ng multimillion. Kaya mo magbayad ng bond, kahit trilyon. You know what I mean? Sa mga lawyers, you know what I mean? Alam mo, aatrasan kita. Putang ina ka. At tingin mo sa akin, ganito kasi wala akong pera. Ang ako sa kaban ng bayan. Buha ka ng mo. May friend ako na nag-message sa akin. Kung ano hmm. ng mga sinisend na link. Na mga, you know, nakikita ka. Sabi ko sa kanya, you have to trust me, darling. In this fight, you have to trust me. I cannot tell you what's going on. The exact details and everything. But I will fight against these Lisa smugs evil. Ito ang punot dulo ng lahat. Itong buwakan ng ito kahit hawak niya ang national budget, mga palangga. Total, kung si Pastor Kibuloy ay anointed uh, son, ako ay anointed daughter. <laughs> Di ba? O. Oh, ilabas mo na, Lisa, hinahamon kita. Putang ina ka. O, oh, bakit hindi nyo ipakalat ngayon yan? Okay? Hindi nyo na ngayon ipakalat yung rest bako sa inyo. Uh, resbakan ba ka mo? Sabi ko sa inyo mga palangga, wala man tayong pera na ninakaw sa bayan, sa national budget natin, hindi tayo uurong. Dahil kung uurong si Maharlika, at pal, pal kung ako ang taga, tag, sa tingin nyo ay taga-angabels taga dito, at magpapasindak sa mga demonyong ito, then talo tayo. Kaya, through your support, yung boses ninyo, moral support, prayers and everything, lalabanan ko itong mga hayop na to. Hindi natin sila uurungan. Yung paninindak, panggugurgur, papatay papatay talaga itong mga to. Pero sabi ko nga, hindi ko iaahain ang aking alindog na basta-basta na lang ninyong gurgurin. Okay? Kung kaya ninyong maggamitin ang pera ng bayan para gipitin ako through proxy cases. Katulad ng ginagawa ni ano ni Taerna and everything. Hindi ko kayo uuruman. Yung paggagapang mo sa mga kayo mga mayor sa Cebu, wala kayong paninindigan, wala kayong pagmamahal sa bayan, 'di ba? Mga basura kayo. Duwag kayo. Ako wala akong pera. Nakatulad na ninanakaw niyo sa kabayan. Doon sa mga nagtatanong mga bagay na hindi ko pwede pang pag-usapan dito. Ano sabi ko nga utak sa utak to. Bangag sa matino. Kaya nga, you know, I challenge them. I-disseminate nyo na para may content ang mga vloggers ninyo. Para na dyan na naman ang mukha ni Marley. Kaayaw nyo i-disseminate. Hindi mo kaya ang katotohanan Lisa Smugs. At ang kaya mo lang magbayad, magsul, mag, mag, you know, ng pera sa kaban ng bayad. Ayaw nila kasi critical tayo. Ayaw kasi nilang ipamulat natin sa mata ninyo ang kahayupan na ginagawa nila. Katulad na lamang ngayon sa pagkuha kuha nila o pagbayad nila sa mga mayors ng Cebu para hindi magpartisipar dyan sa rally. Ganon ka bitter. Nakita niyo ang pattern? Sa 25, mayroon silang pa-concert dyan. Hmm. Yung ginagawa nila kay PRD at kay Kiboloy para direct sa, ta direct sa taong bayan ang mga mensahe na dapat malaman pa ang bayan ng mga katiwalaan ng gobyernong ito. God bless everyone. True. Ang ginagawa kay Pastor Kibuloy, ginagawa kay Maharlika, ginagawa kay Kamakanas, ginagawa kay uh, Inday, kay Pangulong Duterte, ito po ay atake sa taong bayan. Imagine ninyo. Kung katulad like ako, okay? Kung ang kung ang nangyayari kay Pastor Kibuloy, it's just, it's so happy mga strong personalities kami, di ba? Kung ang nangyayari kay Pastor Tiboloy ay ginagawa sa inyo ng ordinary citizen, mga ordinary citizen, paano nyo haharapin? Kasi hindi nyo alam eh. Sometimes, you know, hindi naman tayo pare-pareho. Limited ang resources, limited ang kaalaman, at nauunahan ng takot. Pero hindi tayo pasisindak. Katulad ni General Macanas, na ginipit ng chief of police ni Akorda, na wala namang defamation, libelous statement. Oh, kausap ko yan. Ano ang sabi ko kay General Macanas? Sir, I will support General Macanas. Huwag po kayong patatakot, General. Maghahanap tayo ng mga taong makakatulong sa atin. Lalabanan natin itong kanang ng inang gobyerno ito. We will stand for what is right. At sa tulong ng ating mga kababayan, mananay ng katotohanan. At lahat ng mga proxy cases na binabato sa akin ni Lisa Smugs ang author nito lahat. Hindi po natin sila uurungan. Ano, Lisa? Akala mo, uurung ah, ako, no? Akala ko yung, akala mo, akala mo ang, ang, katulad mo akong duwag na nagtatago ka sa mga proxy. Lumaban ka ng pare sa inayupa ka. Kita mo? Imagine mo, siya ang tinitira ko. Oh, Lisa, Sandro, Kuting. Tapos dahil traitor, traitor sa sukdulan ng traitor, gagamit na mga tao. Eh, gagamit ng mga tao To what? Harass me? You're not gonna win, darling Hindi kayo mananalo sa panig ng katotohanan Kahit narito pa, mga komento Mula sa mga nanawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens Sana, kumilos na tayong mga taong bayan Bago lumbog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Pagkasin ng mga walang hiya sa malakanyang, walang malsakit sa taong bayan Dapat mo ang Pilipinas para mapalaya sila ang mga men and uniform. Dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people. Pangit ng gobyerno ito. Malalapas sa gobyano ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika. Halatang lahat. Gusto maging hari at siga. Sila-sila away-away. At yung mga Duterte, gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati yung mga media takot ng sa palasyo. Maka mapasara. Samantalang, nung mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Sr., Kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noy-Noy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sip-sip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Marim-marim-marim ang gobyernong ito. Bakit naging ganito? Bagag at ahas. Ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pa may mag sa akin na humawak ng baril at magkulita sa gobyerno ngayon. Di ak papayag ako dahil nakikita at namako ang kangbuhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawain kababuyan, lalo pagdating sa pera. Na ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga DDS, lalo tayong ginagaling. Ang okay, Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty party lang. Ano naman natapos itong kahibangan na ito? Hirap na hirap na mga tao puro paggubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan. Kahit ikaw na gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan. so na niya, Amy, from the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ng Direk Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala -ala ng mga nagawa ng tatay at nanay nyo para sa Ganyan amin. Para sa kanilang pamilya lamang, mga biset at pesta itong mag-asawang mayo. Putod na mukhang tarture na yan, sana masyutay tayo na siya, kakapulburo. If I Senator Amy Marcos, I will fight back at least a per Kakalagkarin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Lisa Pratt truly is. Rihal more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang pakisabayan. Ito, unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance, pero what they did? is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Jr. No for Marcos for life. Kung sa Pinas, nakasal tayo na no, walang nangyari sa bansa o mga tatayo kay FPRRD, but na bumagsak na naman, walang direksyon, God bless Philippines. ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano ahakutin ang lahat ng pera sa Pinas? Totoo o man, na ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ni Nanyo Ipididikit kay Pastor Kibuloy sa si Presidente Duterte. Pero yung isang sama ang Lone Mayor Inday sa gawagawang issue. Hanggang runner daw ni Pastor Kibuloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka. Ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka na lang insan. Mahiya ka naman. sumosobra na kayo. Ganyan bang igantan niyo sa taong bayan? Kapag talaga grabe, nakakaaway ang taong bayan, lalo may hirap. At magiging permanent na ang upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa asenso. Paano na tayong may hirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaba ng bayan. Yung mga yan na iyan, naubos na pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalis hindi inalis ang mga ni BBM kasi kakanta siya pag niya. Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabukas siyang kakaisa lang sa bayan na kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaan kapangyarihan. Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need, tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, budol tayo sa pangako, 20 ang kilo ng bigas. Si Tita at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si PBBM dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa charming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon epe. Sino ang Paano? Walang mahumuno sa pagdalsa, labat kay Kuting at tambaluslos. Sino ang mahumuno? Hindi ko ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan. Expected ko na tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha pang ipasingit si Bipisara sa scripted at pinabasang pahayag ni Alias Rene sa Senate hearing kahapon ng <mulong> mga Senate persang sa Trillanes, Dilima, Honteberos at ng Malacanang yan. Gusto nilang ide si PRRD at Bipisara. Sara. nila nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power. Ito talaga ang sa kanya kung iniutos ni Lisa Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si BBM. <mulong> Ano masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong kinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.